Magandang hapon, Pilipinas. Tuloy ang pagtutok ng buong puwersa ng Net twenty-five News and Information sa pinakamaiinit na balita kaugnay sa magaganap na midterm election bukas. Ako po si Wedge Cujamat. Punta tayo sa Bulacan. Muling nagpaalala ang mga election officers na sundin ang liquor ban o yun pong pagbabawal sa pagbebenta ng mga alak at iwasan ang vote buying. Tiniyak naman ng mga otoridad ang mapayapang pagdaraos ng eleksyon bukas. Kunin natin ang iba pang detalye kay Nori Fidel. Nori.
Yes, Reg, uh, ilang oras na nga lang ang hinihintay at uh, hahatulan na ng taong bayan kung sino ang karapat-dapat na maluklok sa pwesto para sa iba't ibang posisyon. Sa lalawigan ng Bulacan, handang-handa na ang COMELEC para sa isang maayos at payapang halalan na isasagawa na nga sa araw ng bukas, Reg. Sa ating panayam sa ilang uh, election officers mula sa ilang bayan at lungsod, tiniyak nila ang kanilang kahandaan para sa araw ng halalan bukas, kasabay ang kanilang paalala ukol sa ipatutupad na liquor ban o pagbabawal sa pagbebenta ng mga at pag-inom ng mga inuming nakalalasing na simula ngayong araw nga hanggang sa araw ng bukas. Higit sa lahat, Reg, lahat ang ukol sa vote buying o pamimili ng boto. Sa lungsod ng Malolos, tiniyak ni Attorney Jojo Ginto, Election Officer four ng nasabing lungsod, ang kanilang kahandaan matapos ang mga isinasagawang preparasyon, partikular na sa mga automated counting machine o A C M, at kanilang tiniyak na ang lahat ay tumatakbo ng maayos at tama matapos ang kanilang masuri, masusing pagsusuri, maging ang mga nakatalagang contingency machine sakaling magkaroon ng aberya ang mga makina. Dagdag pa ni Ginto, ukol sa seguridad, hindi lamang mga tauhan ng pulisya at Philippine Army ang mga nakatalagang bantay, bagkus ay nagtalaga pa ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa unang pagkakataon sa lungsod ng Malolos para sa anim na coastal barangay ng nasabing lungsod. Samantala, may anim na kandidato sa pagkagobernador ng Bulacan, kabilang si re-electionist Governor Daniel Fernando, dating Governor Willie Alvarado, businessman Bogs Violago at tatlong independente. Wedge, sa datos ng COMELEC, nasa two point one million ang registered voters sa buong lalawigan ng Bulacan. Wedge?
Okay, uh, Nori, nabanggit mo yung uh, liquor ban. Ano? Uh, paano ito mahigpit na maoobserbahan at mababantayan ng mga otoridad dyan sa may bahagi ng Bulacan? Yung mga tindahan ba ay uh, talagang sumusunod dito sa liquor ban na ipinatutupad na ito?
Sa panayam natin sa ilang uh, tindahan na uh, sari-sari store o maging sa groceries, uh, nakatanggap na sila ng billing wedge kaya mahigpit na kanilang uh, pagbebenta. Nakamonitor ang uh, tauhan ng uh, Bulacan P N P.
Mm-hmm. Nori, nabanggit mo may anim na mga kandidato sa pagkagobernador ang Bulacan. Medyo madami-dami ito na maglalaban-laban sa pagkagobernador dyan. Kamusta yung sitwasyon? Mapayapa pa rin naman sa kabila ng medyo marami ang naglalaban-laban ngayon dyan sa posisyon.
Sa uh, gubernatorial race, Wedge, uh, so far wala pa namang uh, nagiging uh, issue ukol sa mga vote buying dito sa pagkagobernador, liban doon sa ilang uh, bayan kung saan mahigpit ang labanan ng mga matakbong uh, mayor at uh, vice mayor, Wedge.
Mm-hmm. Alright, maraming salamat, Nori Fidel. Mag-ingat kayo dyan at magandang hapon sa inyo.